Hello guys! Diyos marhay na aldaw saindo gabos. Nag-uli palan ako sa Bicol, ta piyesta ngani digdi sa Bicol namin. Charot! Aniyo pa sana ngani ako sa Legazpi, napaparong ko na ang ibos suman. Charot! Sa haloy kan biyahe ngunyan pa-Bicol, huna ko dai na ako makaabot digdi sa Legazpi. Nag-abot na palan ako digdi sa terminal kang Legazpi, pasiring duman sa isla. Ta maunon ngani pag-abot ko digdi sa terminal, yaon naman digdi so sakayan mi pasiring duman sa isla. Naglaog na ngani ako digdi diretso, ta pigharakot ko na ngani so mga gamit mi. Dumineretso na ngani ako digdi sa taas, ta maray ngako digdi ta mapresko. Kaiba ko palan so mga tugang ko, pero nagkaarabutan ko ngani sinda digdi sa terminal. Nag-uruli man ngani sinda ta piyesta haling Manila. Arog palan kan ang itsura kan pigsasakayan mi pasiring duman sa isla. Buda iyo man ngani iyan sa waiting area. Diyan ngani naghahalat ang mga pasahero pag dai pa ining roro. Dumineretso na kami digdi sa laog, ta pighalat-halat mi na sanang humali. Dakulon ngani ang mga pasahero ngunyan. Ta grabe ngani ang nag-uuruling haling Manila. Ta sunod-sunod ngani ang mga piyesta digdi sa lugar mi. Kaya grabe ang tawo digdi samo pag piyesta, ta nag-uuruli talaga haling Manila ang mga tawo digdi. Sa mga oras nganing ini, nag-aandar na ngani kami pasiring duman sa isla. Dai ngani nagpahiling si Mayon, ta gari maraot ang panahon. Digdi palan kami sa fast craft nagsakay, tanganing madali ngani kami makaabot duman sa isla. Pag-abot mi ngani duman sa isla, pigsundo pa ngani kami ki Kumpit kan tugang ko. Pasiring naman duman sa barangay mi. Sa Batan Island ngani kami pigbaba. Haling Bagaw-Bawang pasiring sa Buenavista, pig-abot ngani ki 30 minutos. Bali, maduong na ngani kami digdi sa baybayon kan samuyang barangay. Ini palan ang Barangay Buenavista, Rapu-Rapu, Albay. Fast forward na ngani guys, ta antidisperas na kan kapiyestahan. Siribot-sibot na ngani ng mga tugang ko sa pag-arasikaso kan mga lutoon. Nakaluto na ngani ki ibos, buda so suman naman pigigiribo naman asin pigaparatos. Dakul na ngani ang nalutong ibos, pero grabe pa ngani digdi ang lutoon. Dakul ngani ang pigluluto ming ibos, buda suman, tanganing ang pag-uruli kan bisita, pigpapadarahan ngani sinda. Shoutout palan sa mga bisita ming haling Mananaw. Pag piyesta ngani digdi sa samuyang lugar, dai pwedeng dai ka maghanda. Kapag dai ka naghanda, dai kang ipapakaon sa mga bisita. Ang kagayunan ngani digdi pag piyesta samuya, ta dai naman ngani kami nagkukua ki paraluto. Ta gabos ngani kami taratao magluto, kaya pigtatarabang-tabangan mi na sana ang pagruluto digdi kang handa. Pagkatapos ngani magruluto, nagtarabang naman sinda digdi sa pagpatos kang mga suman. Fast forward ngani giraray kita, ta iyo na ngani ang pigasabing paaralpugan. Ini ang saro sa dahilan kung nata pigdadayo ang piyesta digdi samuya, ang baraylihan sa plaza. Kadakul ang mga taga-ibang lugar para makibayle. Pag yaon ka na ngani digdi sa plaza, maski masupgon ka, mapapasayaw ka. Ta talagang mga magayunon ang mga tugtog. Shoutout palan tabi kay DJ Roland. Sa gayon kan mga tugtog mo, naagahan ako ki bayle. Iyo na ngani ang pigsabing nagdaliwawa na kang kaagahon, yaon pa nga kami digdi sa plaza, nagbabarayli. Kaso pag arog gani kaining aga na nagbabarayli pa kamo digdi, ang mga kaiba mo na sana mga gurang. Kaya matataram mo talaga na maugmahon ang piyesta digdi samuya. Hanggang digdi na sana, salamat sa paghiling kang sakuyang vlog. Diyos mabalos.